Alhamdulillah, ang daming pagkain, oh. Mga ka...
Kabila.
Anong tawag dito? Parang budol fight, oh, yan, oh.
Hindi, parang budol fight talaga.
Budol, budol.
Dami.
Budol, budol.
Talaga. So, unsa pa may atong dugayan, kaon ta. Sagmamaray lang gud ta.
Manganta.
<laughs> Siyempre, hindi talaga mawala yung aking body kahit saan ako, nandyan talaga yan eh.
Yan. Body.
Mm.
Sana all.
Mm.
Oh. Sana all.
Ayun.
Alright.
Say hi. Daddy.
Say hi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yeah.
Saan yung ano? Lagay mo na dyan sa ano, lalagyan mo.
Hindi.
Ayan, oh.
Ito, dito.
Oh. Budil nga eh.
Mm, mm, mm.
Oo, ganyan.
Dito na, sausawa na.
Lagay mo lang sa lapag na supra yan eh. Oh.
Kasama ko si Missus at talagang hinintay mo ko, Ling?
Hindi pa ako nakaano lang. Oh, nantay ka talaga niya.
Oo, nantay kita. Tanungin mo sila.
Sana all.
Ay, grabe naman.
Kanina pa namin naayayan eh.
Hindi ako
<laughs>
Eh, hindi raw makakain pag wala ka eh.
makakain ng wala ka.
Grabe.
Kasi dala mong kaldero eh.
Dami ito, oh. Laki, oh.
Sa akin lang yan.
Ah, sa'yo lang ba yan?
Oo.
Eh, makishare na rin ako kasi bangus.
Ayun sa'yo, oh. Mm-hmm. Saka ito, oo, oh, ayan, hipon.
May tilapia pa.
Kakain ako isang piraso. Tipid-tipirin ko.
Tulingan.
Nasaan na si Kuya mo?
Tagal tanggalin, mahirap tanggalin.
Ano sabi ni Kuya Mayman?
Punta raw siya.
Punta yun.
Ito.
Hindi, par, hindi pala sa isda yan. Dito yan.
Hindi yung isa, ano, hingian ko na lang isang tilapia to, Chong, ah.
Hmm? Hmm.
Sige, sige, dali mo.
Ano mo dito?
Yung isa.
Hmm.
Pagtabi mo na lang ka.
O, para mamaya.
Kasi para sa chichirya.
Pagising na. Nasaan yung ano ni tita mo, be?
Wala.
Ang ulo mo.
Ito yung foil, oh. Yung foil, babatak.
Wala.
Wala ko yan.
Yung kinakawayan mo.
At meron pang hipon.
Wala, sarap ng tulog.
Gamot.
So, sarap. Hmm.
Maliwanag pa ba? Oo, oh, ayan o. Oh. Doble liwanag.
Hmm.
Ay, nakakuha.
Kunin.
Ha?
Pa-charge.
Ano?
Kakain ako isang piraso lang.
Yung sa ano mo, sa tab mo.
Yeah.
Hmm.
Ha?
Si, si kuya mo, anuhan to.
Manghang. Okay.
Tilapia ba to?
Wala pa sa Hmm.
Tilapia?
Ah.
Parang yung isa.
Sarap.
Ano ito, Kuya?
Wala, ay bumangon. Masama raw pakiramdam ko.
Kuya Memeng!
Ay, ito, ito, ito. Eh, sabi mo kasi, huwag na pag-gising.
Kahapon, ganyan din siya. Talaga, higa lang.
Huwag na kasi mag-gising para...
Meron pang bangus. Hmm?
Hmm.
Hmm.
Na, ano niya, na
Bengos.
Ano?
Bengos.
Ano yun dun? Tilapia?
Naku, mamaya pa makarating sa
tilapia.
Yung tilapia?
alas otso.
Kikinuhaan ko si Ali ng isang tilapia.
Yung tilapia?
Kung.
Hmm.
Saan na?
Oh!
Saan ka na?
No.
Banak.
Eh, kanina pa eh.
Ito banak ata.
Bangus. Oh. At saan? Saan ang banak?
Ito ata.
Masarap yata yung banak na. Tikman natin yung banak.
Ano, banak, masarap yan.
Ito banak ata to.
Oh, banak yan.
Ah.
Banak to.
Banak nakba.
Ayun.
Ang dami kong kakainin. Banak muna yung unahin ko. Ito, banak daw.
Magkakarga mo na yan, be, ah.
Tikman natin.
Hindi na binitawan.
Dami ng pagkain sa harap ko. Di ko alam kung anong kakainin ko na dito.
Hmm.
Hindi lang talaga ako ano sa hipon, maanghang kasi.
Ang dila.
Ha? Sausawan.
Maanghang?
Ba't ganitong dapat yung sausawan na yun, no?
Ay!
Ayan o, kamatis. Oh.
Hindi yan para dyan. Kala mo,
<laughs> Para sa kropok
<laughs>
sabi ko sa'yo eh.
yan eh.
Sabi mo,
Mm, kung pa ikuha yun.
<laughs>
Mm-mm.
Hmm.
hmm.
Sa kropok yan eh.
Hmm?
Kaya kasi may sarili ko sa usawa ng inihaw eh.
Biyakin na nga yung ano na yan, eh.
Sukat asin lang ako.
Sandok. Eh, yung ano na yan.
Mm.
Ayan o, sukat asin lang yan.
Doon na lang natin yung ano.
Hmm.
Ha?
Balawan natin, balawan natin. May suka yan
Kaya mo na.
Huwag na, huwag na, lagyan na lang.
tsaka asin.
Hindi, okay lang.
Panlawan mo.
Ito sausawan.
Hipon.
Dito ko na lang ilagay yung ano.
Lalo kayo nga amo sa akin yan. Pinagsawsawan ko yan.
Eh, ikaw naman talaga amo namin. <laughs> Hmm. Ay, malupit na sausawan, no?
Isa lang kainin ko na.
Saan na yung sandok?
Banak. Ang taba pala nito.
Yung dalawa naglalaro, oh.
Hmm?
Maano yun, hindi siya matinik.
Paborito ng dalawa rin eh.
Pati kanin, kuha na ko na yung isa para hindi na ako ano.
Mataba.
Madami na ako ano. Ay, tingin na.
Hmm. Papakin ko na lang to. Daming isda.
Nagpapa-hot oil.
Asan na?
<laughs> Daming isda rito.
Paano ng buhok? Straight.
Nag, ano?
Hot oil.
Thank you for watching. Bye-bye.